Para mapabilis ang plenary deliberation sa panukalang national budget sa nasisimulan bukas, nagsagawa ngayon ng pre-preliminary hearing ang House Appropriations Committee kung saan unang sumalang ang Commission on Higher Education. Ang sentro ng balita niya mula kay Mela Lesmoras, live.
Angelique, kasado na ang plenary debates dito sa Kamara ukol nga sa 2020 proposed 2024 national budget bukas. Pero bago yan, nagkaroon nga muna ng pre-plenary hearing kung saan nasumalang ang ilang opisyal ng CHED at iba pang state universities and colleges. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang magsimula ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol nga sa panukalang pondo na sa susunod na taon ng mga state universities and colleges sa bansa, partikular na sa Mindanao. Dito'y humarap nga ang ilang opisyal ng CHED at ng mga concerned SUCs. Layon sa pre-plenary hearing na ito na magplantsa ng detalye ng kanilang mga programa at alokasyon para hindi na masyadong magkaproblema sa plenary debates. Bukas nga aarangkada na ang pagtalakay sa plenaryo ng panukalang 2024 budget. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, puspusan ang magiging pagtutok nila rito para masunod ang kanilang itinakdang timeline, lalo pat ang proposed budget ang pinakamahalagang panukala sa lahat. Sa pamamagitan ng proposed measure na ito, target anya ng pamahalaan na mapanatili ang pagbangon ng bansa mula sa COVID-19 pandemic at matugunan ang iba't ibang hamon ngayon sa bansa. Target ng Kamara na maipasa ang proposed 2024 budget sa September 27, pero kung matatagalan pa ang deliberasyong ito, ay handa ang mga kongresista na tutukan at ipasa ito hanggang sa September 29. Angelique, sa mga puntong ito ay narito naman tayo kung saan na ilulunsad ng Kamara ito nga sining sa Kongreso. Tampok dito yung iba't ibang proyekto ng pamahalaan sa sektor nga o iba't ibang Filipino artworks at iba pang mga obra maestra para nga bilang bahagi na rin ng paggunita ng bansa ng Philippine Creative Industries Month. Angelique?
Okay, Mela, balik lang tayo sa issue ng budget. Ano-anong ahensya ang unang isasalang sa plenaryo bukas?
Angelique, katulad ng mga naunang pagdinig dito nga sa Kamara ng budget briefings, una pa rin sasalang sa plenary debates ang DBCC o kabilang nga riyan, ilan lamang dyan ang Department of Finance at National Economic and Development Authority. At tulad ng inaasahan, titingnan din dito sa plenaryo kung ano nga yung mga hakbang pa ng pamahalaan at gagawin dito sa proposed 2024 budget at paano ito mapangangasiwa ang mabuti, Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.